Mga kwento ng kababalaghan, kasindak-sindak at karimari-mari. Mga kwento ng mga multo, pag-ibig, aswang, mangkukulam, mangbabarang, kaluluwang ligaw, at mga maligno. At mga kwento ng mga engkanto.
I am an avid reader to your Facebook group, Daigdig ng Sindak at Lagim, at Katatakutan Stories. Nag-share din ako ng story doon. But for now, I will send to you through Gmail this story. It's very sensitive and heartbreaking for me. This happened to a very close friend of mine. She was a victim of kulam. Taong twenty ten, San Jose, Occidental Mindoro. I will just name my friend, Madeline. Nagkakilala kami because of Alvin dahil friend ko din siya at criminology naman ang kurso niya. Si Madeline ang bagong nililigawan niya. Maganda, matangkad, sexy at maputi. She's pretty. Period. Idagdag mo pa ang mabait na trait niya, marunong makisama. Wala akong maipipintas sa kanya. Accounting students kami sa Divine Word College of San Jose. Nakatira si Madeline sa Aurelio Subdivision at malayo ng konti sa subdivision na tinitirhan namin. Halos gabi-gabing sinusundo ng friend kong si Alvin para makisama sa mga barkada nights namin. Tumatambay kami minsan sa Roma Beach. Maganda kasi ang tanawin doon. Hindi nagtagal, naging sobrang close kaming dalawa ni Madeline to the point na pag nagpupunta siya sa amin, lagi niyang hinahanap yung, of course, presence ko. Hindi niya sinasagot ang friend kong si Alvin, but our relationship continues. Minsan ako ang pumupunta sa kanila, minsan siya ang pumupunta sa bahay. Minsan pumupunta pa siya sa mga barkada nights namin at okay naman sila ng friend kong si Alvin na ex na manliligaw niya. Naging part na din siya ng barkadahan namin together with some of her friends mula sa subdivision na tinitirhan niya.
Nang magkaroon na ulit ng pasukan sa school ay bihira na kaming magkita. Madalas ay text-text na lang din. Hanggang sa totally hindi na rin kami nagkakausap sa text. Nagkikita na lang kami pag nagpupunta ako sa subdivision nila dahil may mga pinsan akong pinupuntahan doon.
Year twenty twelve, nang nag-decide ako na mag-aral sa Lemery, Batangas. She's in Manila, kaya lalong nawalan na kami ng communication at hindi na talaga kami nagkikita. Wala na rin akong naging balita sa kanya. Year twenty fourteen, umuwi ako ng holiday vacation ng taon na yon at nagkita pa kaming dalawa nang magpunta ako sa mga pinsan ko. After that, hindi na ulit kami nagkita at nagkausap dahil back to Batangas ulit ako. Umuwi ulit ako ng makailang beses sa Manila but didn't have enough time para puntahan siya sa kanila at kamustahin. Wala na rin akong kontak sa kanya, maging sa Facebook, hindi na rin kami nagkakausap. Hinayaan ko na lang dahil ang isip ko, baka busy siya at may work na rin kagaya ko. And besides, pupuntahan ko na lang siya sa susunod kong pag-uwi sa Maynila. Holidays in twenty seventeen, nang umuwi ulit ako ng Manila to celebrate Christmas and New Year with my family. On Christmas Day, nagpunta ulit ako with sister and niece sa Aurelio Subdivision kung saan nakatira si Madeline. Pagbaba ko ng tricycle na sinasakyan namin ng kapatid at pamangkin ko, nakita ko agad kung ilang friends niya ang naging friends ko na rin. Nilapitan ko sila agad at nag-hi naman sila sa akin. Tinanong ko sila, "Asan si Maddie? Andito ba siya? Ang tagal na namin hindi nagkikita." Ngumiti lang sa akin yung mga kaibigan niya at nagkatinginan. Magtatanong pa sana ako pero tinawag na ako ng kapatid ko. Hanggang sa nagpaalam na agad ako sa kanila at pumunta na sa bahay ng mga pinsan ko. Habang kumakain ako, bigla kong naalala si Madeline. Since kilala din naman siya ng mga pinsan ko, sila na lang ang tinanong ko kung nasan siya. Pero hindi ko inaasahan ang makukuha kong sagot mula sa isa kong pinsan. Hindi mo ba alam? Bumaling pa siya sa kapatid ko. Wala bang nagsabi sa kanya? Hindi mo sinabi? Naguguluhan ako kung anong ibig nilang sabihin. Kaya hindi ko mapigilang magtanong ng, anong hindi sinabi? Bakit? Ano yun? Hala, hindi mo talaga alam? Hindi man lang sinabi sa'yo ni na Rachel?
Isa sa mga kaibigan namin ni Madeline si Rachel. Anong hindi sinabi? Ano ba kasing hindi ko alam? Sabihin niyo na kasi sa akin. Medyo kinakabahan na sabi ko. Huwag kang mabibigla ha. Patay na si Madeline. Ilang buwan na rin. Ha? Yun na lang ang naisagot ko sa sobrang gulat ko sa sinabi ng pinsan ko. Hindi ko alam ang mararamdaman at isasagot sa kanya. Parang biglang nawalan ng lasa ang kinakain ko nung oras na yon. Para akong binagsakan ng malakas na bagyo sa narinig ko. Hindi pa rin ako nakaka-recover sa nalaman ko, pero may gusto akong malaman. Paanong ilang buwan na? Eh nagkita pa kami nung nakaraang Pasko nung nagpunta ko rito. At mukha naman siyang walang sakit. Paanong namatay ng ganun-ganon na lang? Base sa pinsan ko, pinaghihinalaan daw na nakulam si Madeline. Bigla-bigla na lang daw itong nagkasakit. Na-confine pa daw sa Sapanta Hospital pero walang makitang findings ang doktor sa kung anong klaseng sakit ang tumama sa kanya. Kaya nang medyo umokay ang lagay ni Madeline, ay nag-decide na lang daw ang pamilya nito na iuwi na lang dahil malaki nang naging hospital bills nito. Nang maiuwi daw si Madeline ay agad itong ikinonsulta sa manggagamot. Doon daw nalaman na nakulam ito. At sa kasamaang palad ay malakas daw yung kulam na ibinigay na hindi niya nakakayanin. Pinatingnan pa nga siya sa ibang manggagamot dun sa lugar ng Rizal, Sablayan at Calintaan. Kaya lang pare-pareho lang daw ang sinasabi. Hanggang umabot daw sa punto na dinudugo na ang puwerta niya. Butot balat na at naging bedridden siya. Dinala daw ito sa Murta Hospital pero tulad ng nauna, wala pa ring makitang cause sa kung anong nangyayari sa kanya, maging sa kanyang pagdurugo. Ilang ulit daw itong sinalinan ng dugo. Pero parang hindi daw tinatanggap ng katawan ni Madeline. Napagpasyahan na lang ulit na iuwi si Madeline sa San Jose dahil wala din namang mangyayari sa hospital. Naghanap ulit sila ng manggagamot at may nakita sila sa parteng Mamburao pero sabi ng manggagamot, huli na daw ang lahat at wala na siyang magagawa dahil sobrang laki na raw ang epekto sa katawan ni Madeline ng nasabing kulam.
Wala na daw magawa ang mga magulang ni Madeline kundi tanggapin na lang ang kahahantungan ng kanilang anak. Ilang linggo lang daw after ipatingin sa manggagamot ay namatay na ito. Nasabi niya rin sa akin na nung ipaimbalsamo daw si Madeline ay wala na daw talaga itong dugo sa katawan at literal na butot balat na lang. Nashock ako sa nalaman ko. Hindi ko rin maisip kung anong reason bakit ginawa ng ganun kasama ang bagay ang kaibigan ko. After kong malaman ang nangyari kay Madeline, hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Hindi ako naiyak pero wala ding salita ang gustong lumabas sa bibig ko. Nagpahinga lang ako saglit at umuwi na rin ako sa amin. Pagkapasok ko sa bahay at nang makapasok ako sa kwarto ko, doon lang biglang tuloy-tuloy bumagsak ang luha ko. Nung nalaman ko ang nangyari kay Madeline, hindi ako makaiyak. Nang mga oras na yun ay hindi ko rin alam kung paano ko pipigilan ang luha ko. Hinayaan ko na lang hanggang sa hindi ko namalayan, nakatulog na pala ako. Paggising ko, magang-maga ang mata ko at sobrang hapdi. Naghilamos lang ako at naisip kong i-stalk ang account ni Madeline sa Facebook. Doon ako mas naiyak. Sa dami ng nag-post sa Facebook ni Madeline nang nawala siya, wala man lang akong nakita kahit isa dun sa mga post na yon na dumaan sa aking wall. At sa dami ng mutual friends namin, wala ni isang nag-message sa akin para sabihin ang nangyari sa kanya. Masakit kahit hindi ganun kahaba ang pinagsamahan naming dalawa. Masakit dahil nagkaroon siya ng malaking parte sa puso ko. Dalawang araw bago ako bumalik ng Lemery, Batangas, pinuntahan ko muna ang puntod ni Madeline. Kasama ang kaibigan niyang si Rachel. Naitanong ko din sa kung bakit wala man lang nakapagsabi sa akin tungkol sa nangyari kay Madeline, kahit friend ko naman silang lahat sa Facebook. Hindi niya daw kasi alam kung paano sasabihin sa akin, since alam naman daw ng mga pinsan ko. Hinayaan niya na lang daw dahil baka may makapagsabi naman kahit isa sa kanila. Hindi na ako nagsalita noon hanggang sa mag-decide na kaming umuwi.
Pagpasok ko sa kwarto galing kay Madeline, nagulat ako dahil amoy bulaklak na may halong kandila ang kwarto ko. Naiyak ako bigla. Kinausap ko siya na huwag magpakita sa akin dahil takot na takot ako sa multo. Okay na sa akin yung pinaamoy bulaklak at kandila niya ang kwarto ko, basta huwag siyang magpapakita sa akin. Hindi naman siya nagpakita, pero nakaramdam ako na parang may malamig na hangin na dumikit sa batok ko at mga braso ko. Nakakapanindig balahibo ang nangyari. Hanggang sa nangangatog ng tuhod ko nang mabasa ko sa harapan ng salamin ang salitang si Alvin. Nakasulat ito gamit ang lipstick ko. Napahagulgul ako at naitanong ko sa sarili ko na di kaya si Alvin ang may kagagawan nito. At isang araw, naisipan kong puntahan si Alvin sa kanila sa Mabini Extension. At ang nanay niya ang bumukas ng pintuan. At sabi pa nito, ayaw daw makipagkita ni Alvin sa kahit kaninong tao dahil palagi daw itong natatakot. Meron daw kung anong bumubulong sa kanya at nagpapakita. At minsan pa ay bigla na lamang itong sisigaw ng malakas kahit sila mismo ay naguguluhan na rin, sabi ng ina ni Alvin sa akin. At bago ako umuwi, paalala ng ina ni Alvin na huwag ko na raw sabihin sa iba ang kalagayan ng anak nila. At agad naman akong tumango, nagpaalam at umalis na. Apat na taon nang mabilis na lumipas. Panahon ng COVID, taong twenty twenty hanggang twenty twenty-one sa Mindoro lang ako nag-stay noon. Kapag mag-isa lang ako ay palagi kong naaamoy ang bango ng bulaklak at kandila. At palagi kong naalala si Madeline. At wala na rin akong balita kay Alvin mula nang bumisita ako sa kanila, apat na taon na ang nakakaraan. At si Madeline naman, until now twenty twenty-three. Kasama siya sa mga panalangin ko. Lagi kong pinagdadasal na sana maayos at tahimik na siya kung nasaan man siya ngayon. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Janessa Pastores ng San Jose, Occidental, Mindoro.
Shout out to Ang Manlalakbay na Manunulat channel members. Bob and Joe, Lucien Abelardo, Cheray Seferina Montelibano, Oscar Meneses, Segunda Katigbak, Beth Cadiao, Maria Cristina Rivera, Ivy Camposagrado, Rona Micalier, Lovely Buenaventura, Oscar Meneses, Shyla Hart, at sa mga solid na tagapakinig. Kat Burglar, Rosie Di Mesa, Raisin Dawayan, Jonalyn Placido, Badeta Plaza, Glenn Benitez, Imelda Pascua, Carlota, Angela Cabral, Ari Trafalgar, Shyla Hart, Ashley Rivera, Selena Velasco, Ang Lagusan, Lakay Stories, Pusakal Stories, Soltor, Sundo ng Diablo, Daragang Magayon, Analona Tial, Ashley Rivera, Dunyo Ang Pahina, S G Gaming, Kagat ng Dilim, Kurab Stories, Antingera, Kwentong Creepy, Kilabot King, A P Animation. At sa lahat ng mga silent listeners, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo.